Ayan po, magandang araw naman po sa inyong lahat. Panibago na namang review sa bago nating nakuhang motor. Oh. Ito po, ang bagong labas ng Rusi R F I one seventy-five. Ayan ho, ikutan muna natin. R F I one seventy-five. Ngayon, dahil bago siya, for registration pa siya. So atin nang re-reviewin ito isa-isa. Okay. So simulan natin sa mga ilaw. Sa ating ilaw dito ay L E D na po ito eh. Lahat L E D. Tapos ang headlight niya halogen. May apat na ilaw. Dalawang low, dalawang high. Yan po. Meron din siya ditong daylight na parang kilay. Signal light, ito po, sa gilid. Ngayon, ito po ay naka-combi brake na rin. Ito, sa harap. Yung harap lang combi brake. Sabihin ng combi brake, yung dalawang gastos ang ano, ginagamit. Pag pinares mo yung preno sa likod, sumasabay itong harap. Yung isa dyan, nakakonekta sa likod eh. Pag pinares mo yung brake sa likod, sasabay ito. Combination, kaya combi brake. Yung isa naman dyan, yung preno sa harap. Yan, para doon lang yan. So yan, naka-disc brake na. Tapos ang ating tire, ayan, tubeless, napakataba oh. Oh. Ang sukat ng ano natin sa harap, one ten, seventy, thirteen. So tubeless. Tapos sa harap niya, yung uh, kaniyang ano, may rubber na rin. Suporta sa putik. So iyan. Ito yung harap niya. Okay. So ito po ay F I Euro four compliant. So fuel injection, fuel injected, dep-, depende sa term na gagamitin nyo. So yan, dito sa harap, ah, sa gilid pala. Wala kasing edit-edit na tong video na to, tuloy-tuloy lang to. Ito yung ano, kanyang tawag dito. Nakalimutan ko tuloy. Basta sa air, air cooler pala. Sorry. Bigla ako na ano. Oh, air cooler. Yan. So may pan siya. Yan ang nagpapalamig ng makina habang ginagamit natin. Ngayon, nandito naman yung ano niya, oh. Naka-disc brake din, oh. Oh, pansin niyo sa disc brake niya, isa lang. Kasi hindi siya combi brake ng harap. Ang naka-combi brake lang yung preno sa likod.
Madadami harap. Oh, andito. Ngayon, ito yung tambucho natin, oh. Logo pa ng R F I one seven five. So dahil ano na to, fuel injection, connected na tong ano, may gamit to eh. Hose na to para dito sa kanyang tambucho. So mga mekaniko, yung mga talaga marunong nakakaintindi niyan. So eh, huwag muna natin yan pansinin. Okay. Ito naman sa likod. So mataba rin yung gulong. Ayan oh. Mataba oh. Parang ano eh. Parang kotse. So yan. Sa likod naman one thirty, seventy, thirteen. Yung harap kasi one ten, ito one thirty. So yan, ito yung L P R L niya. Okay, yung panggilid, ayan. May, ito, may logo ng Rusi rito. Nakaukit. Dahil sila ang distributor niyan. Kailangan di mailagay yan dyan. So ang brand nito is Rusi R F I one seven five. Okay. So may kickstart pa siya. Oh. Oh, hindi gaya nun sa ibang motor, wala na eh. Ito meron, pang emergency. So magagamit mo pa yan. Ito yung namang ano sa angkasan. Yan. Hmm. Balik tayo sa likod. Nalampasan ko. Ito na yung L E D niya na ano, tail light. Oh. Kasi yung signal light sa gilid yan. Tapos sa for registration nga ito, bago pa. Andito naman yung L E D na puti para sa pla-, ano, plate. Tapos reflector. So yan. So yung upuan naman natin, ganda, lambot oh. Makinis at saka ito parang kotse nga, sandalan eh. Naka-stitch pa yung tahi oh. Yan. Oh, napakaganda tingnan, tingnan niyo oh, nakagandang pwesto. Ayan, ang lawak. Lawak ng upuan niya. Sarap upuan yan eh. So ngayon, punta naman tayo dito sa harapan, sa mga ano. So andito. Ito yung preno sinasabi ko sa likod na combi brake. Pinires mo to, harap likod, gagana na ang preno. Ayun, balot daw. Ito naman, high and low. May pass light din pag pinires mo tong low. O yun oh. Yun yung pass light niya. Tapos signal light left and right. Ito. Busina. Ayan. Okay. Itong cellphone holder hindi kasama yan. Kalalagay ko lang yan. So hindi natin po-promote yan. Eh. Ayan, dito naman tayo. Merong hazard switch. Ito.
Tapos, kill switch yan. Kailangan lagi naka-on yan pag magpo-push start kayo. Ito yung push start. Okay. Tapos ito yung preno sa harap. Hindi combi brake to. Ang combi brake lang yung panglikod. Ito, harap lang to pag pumreno. Yung isa naman, harap at likod. So yun, nandito naman yung kanyang ano, keyless. So wala tayong susing gagamitin dito. No, walang pinrovide ang R F I na susi. Ito lang, oh, remote. Dalawa yan eh. Hindi ko pa <laughs> nakuha yung isa, hindi pa bayad eh. So ito yung control ng remote. So ito, pag malapit tong remote natin dito, isang metro, pe-press mo lang to eh. Gagana na. Press mo, iilaw yan. Ayun oh. Umilaw kulay green. Tsaka mo pihitin. Press, tapos pihit. Ayun. So may mga selection yan. Dito naman yung sa ano, engine. On engine. Ito seat and fuel. Upuan. Pagbukas ng upuan, tsaka yung fuel. Ito naman, patay ang engine to. Dito naman yung lock ng manubela. Ayan, oh, ilalak natin manubela. Oh. Okay. Okay, press natin. Ano na siya, oh. Okay na. So buksan natin yung, pakita ko yung fuel. Ito lang sa harap yun, oh. Papagas ka, nine point five liters full tank. Marami kang pera, full tank mo. Pag wala naman, pwede na singkwenta, sandaan. Ngayon, pinipress lang to, fuel. Ito, fuel. Para bumukas, ayun, oh. Oh, boom. Ngayon, may tali pa yan, oh, para hindi malaglag. Kulay green, indicator pag sarado. Pag binuksan mo yan, magpupula yan eh. Ayun, oh, yellow. Pula. Hindi mo na buksan. Yan. Itali, oh. Kahit bitawan mo. Yan ang gas natin, oh, empty. Yun yung float ball, oh. Kitang kita. Kunti na lang kasi gas nito eh. Tapos sara. Diinan lang. Press. O, yun na. Tapos sara to. Okay. Ngayon, sa seat naman tayo. Buksan natin yung seat. Press the seat. Okay, press ko. Ayan siya, oh. Ayun. Okay. Ito ngayon yung ano niya. Storage. May dumaan sa sasakyan. Ito yung ano, mga tools, basic tools. Lagay dyan. Yung rehistro, ando sa loob ng bahay. Tinago ko muna. Bablog kasi. Ito naman yung ano niya. So mapapansin niyo yan. Isang dangkal ang taas niyan eh. Halos isang dangkal, oh.
Ito sa haba niya, oh, ayan. five five ang height ko, pero ganyan siya. Ayan, tangke. Hindi kasya yung full face dito, half face lang. Oh. Okay. Sara natin. Boom. Ngayon, buhay natin makina. So, ipe-press ulit ito. Tapos, pihit sa taas. Ayan, titingnan natin dito. Tututok ko na rito. one, two. Yun. Nag-i-initialize yung ano, R P M. Tsaka speedometer. So, ito, dual ano to. Yung kanyang panel. May analog and digital. O, analog to. Digital. R P M. Ngayon, yung speedometer niya, ito, pag tumakbo to forty, forty rin makikita mo dito, kilometerahe. Ngayon, sa taas, pakita, may orasan, ayan. Merong logo ng motor. Sabi ng iba, yung logo ng motor, kaya meron yan, yung gulong, kasi yung tire pressure, nakikita rito kung malambot o hindi. Sa ibang bansa yon. Ah, medyo ano na, pag ginawa pa dito, magmamahal na lalo ito. Tapos andito yung outside temperature. Ito yung temperature ngayon, thirty-four degrees sa labas ng bahay namin yan, sa kalsada. Tapos yung ano ng battery, ito, indicator kung full charge o malulobat na yung battery mo. Ito dito makikita. Ito naman yung tinakbo, four seventy-four na. Lapit na mag-change oil. First change oil, five hundred siguro, okay na. So yan yun. May trip din. Siniro ko na kasi sinet ko kanina. So tumaandar din yan. Para makita mo kung ilang kilometro yung tatakbuhin mo. Kung itetest mo, punta ka sa isang lugar. Ito, trip yan. Yun lang makikita mo kung ano yung tinakbo mo. Ito kasi total kilometer na to mula nang binili. Tapos ito naman yung sa fuel. So nagbiblink yung empty. So siguro wala na lang isang litro to kaya ganito to. Kasi full tank na nine point five. So dapat na andun yan sa full. Pagpuno. So ayan lang ang ating ano, uh, panel. So digital and combination. Okay. So testingin natin yung ano, high. Pag naka high beam yan, ay patay pala yung makina. So mapapansin nyo, umiilaw yung engine. Ibig sabihin, pwede mo nang i-push start. Pag patay yan, dalawa lang i-check mo. Yung ano, kill switch. Pag naka kill switch yan, patay, ayun oh. O, buhayin ko lang yung switch. Ayun, umilaw. O kaya naman, yung stand. Ito, side stand. May sensor kasi yan eh. O, pag binaba mo yun, o, patay makina. So, hindi mo mabubuhay yan sa push start. So, kailangan itaas mo. Ayun, o, tingnan niya. Ayun, tinaas ko na. O, nabuhay.
Ngayon, pag gumagana na yung ano, tsaka mo i-press yung ano, ito. Try natin ito, pipindutin ko to ha. Pag pinindot nyo yung push start, sabay ang preno. Pwedeng kaliwat kanan ng sabay, okay lang, kahit ano gamitin mo. Basta pipindot ka sa preno bago ka mag push start. Okay, titignan nyo yung itsura. Yan, magi, pag pinustart na. Yun. Tingnan natin yung harapan. So ganito itsura pag buhay na yung makina. Yung low light niya gumagana na. Ito. Tsaka to. Tapos ito yung pinaka L E D strip niya, oh, parang kilay. Ayan. Oh, ganda oh. Forma parang mata, mukha talaga oh. Ayan, subukan natin i-high. Saan niya high, high. Para makita nyo kung ano itsura pag sabay yung ilaw. Ayan, high, low, high. High. Ayan. Up, side view. So, ayan. Kuha natin. Ayan. Tingnan natin yung ilaw sa likod. Ayan. Pinakamaganda sa likod niya, oh. Eleganteng elegante. Oh. Tingnan mo naman taillight niyan. Oh. Ganda, di ba? Oh. Subukan natin hazard. Para makita niyo yung itsura. Walang cut tong video ko, sir, ha. Hindi na ako mag-e-edit para ano. Tuloy-tuloy. Oh. Kabila, harap. Hmm, iyan. Yung itsura niyan. Ngayon naman, subukan natin pati yung makina. Pati yung hazard switch. Ngayon, babalik natin. I-on lang natin siya. On. Ayan, naka-on na. Pag naka-on yung switch nyo, pero patay makina, ganito itsura nung ano natin, harapan. O, naka-park light lang siya, oh, L E D. Pag naka-on makina, ganyan. Pati likod, buhay. So, nabubuhay lang yung halogen na headlight pag binuhay yung makina. Ayan po. Ayan, kung may iba pa kayong gusto itanong, siguro, comment nyo na lang. Ito susi niya. Okay. Siya nga pala, andito may compartment na maliit eh. Ayan o, kamay ko. Sakto lang oh. Ayan. Yan lang siya. Ganyan lang siya. Tapos meron siyang ano, U S B. Para kung magcha-charge ka ng cellphone na may cover oh, para sa protection sa ulan. Charge ka ng cellphone, pwede yan. Ito cover. Dito naman yung ano, halimbawa na lobat. Andito itinuturo na ng ano, kung paano ibuhayin. So hindi ko nisasama sa vlog paano dito magkalikot for safety reason. So yan. So ganito.
Ilalak natin manibela. Press. Tuk. Uy. Kailangan sagad eh. Ayan. Mm. Ngayon, itatry ko ilayo itong susi. Kasi pag malapit yung susi, umiilaw eh. Ayun oh. Ayan oh. Nabubuhay. Ilalayo ko susi para makita nyo. Lagyan natin dito sa isang ano. Oh, ayan. Lagyan natin sa tricycle. Ayan yung motor. Try natin buhayin ha. Chuk. Ayun. Chuk. Chuk. Ayaw. Ayaw. Yan ang safety nito. Keyless. So pag malayo yung ano, susi, hindi mo siya mabubuksan. Okay? Yan. Yun ang safety. Ngayon, susi. Meron pala yan dito ng ano, safety. O, ayan. Gusto mo i-hazard yung motor mo. Ayan. Gusto mo namang hanapin sa parking. Kunwari, ang dami ng R F I. Dumami na yung bumili. Dali, para unang tingin mo pa lang kasi pag nakatalikod, makikita mo yung plate number. Pero pag nakaharap lahat, hindi mo mapapansin kung alin sa'yo eh. Depende kung amoy mo talaga. Ito, press oh. Niilaw oh. Yan. So, keyless, mas safety sa nakaw. Maliban lang talaga pag-aaralan na nila yung paano. Pero malabo. Tsaka isa pa, ang bigat-bigat nito motor na to. Tingkayad ako dito. Pag five five ang height mo, nakaano yung paa mo. Pareho. Nakatingkayad. Oh, kaya masarap to ay daan sa mga humps eh. Kasi napakataas niya eh. Ayan, uh, so hanggang dito na lang tayo. Sa mga hindi pa subscriber dyan, baka gusto nyo mag-subscribe, baka naman. Like and share sa mga kilala nyo na gusto ring makakuha ng ano, konting uh, review rito. Dahil ito eh, nagamit ko na. So ang top speed, hindi ko pa natatry ang pinaka-top talaga. Subukan ko lang hanggang seventy muna habang ano, break-in period. So, wala rin yung plano mag ano, eh, mangarera. So okay na to, comfort. Sa gas consumption naman, since ano nga siya, one seventy-five, medyo ano siya, maano sa gas. So siguro may mga minomodify na lang dyan para mapababa lang yung ano, Yung consumption nito. Eh, mataas ang C C. Normal talaga pag matataas ang C C, malakas kumain ng gasolina. Saka minsan sa pagdadrive mo rin, kung gaano kalikot yung kamay mo sa throttle, kung paano ka maggas. Nasa driver din minsan may mga ano rin yan eh, technique eh. Depende sa experience eh. Kung paano mo ano, pababain ang iyong konsumo ng gasolina. Minsan pag pababa yung kalsada, huwag ka na maggas. Pwede mong patayin kung saan ang bababa yan eh. Sa bigat nito eh, one thirty-five kilo. Ang hirap buhatin. O yun. So yun lang po muna. Sa ngayon, mga maraming salamat sa nagkaroon ng time. So ito'y walang edit-edit kaya medyo mahaba ang video. At least ano, uh, sana nakatulong ako sa video na ito para ano. Okay, thank you po. Ito po yung inyong ano. Vlogger, thank you. Bye. Mm.